Guys, ayan guys. Nagmarkot ba ako guys ng ito, dalanghita. Ayan guys, oh. Nung isang araw ko to ginawa, ngayon ko lang to iba-vlog sa inyo. Ayan siya, tatlong puno. Ang ginawa ko guys, kiniskisan ko siya, mga 2 inches. Tapos yun, nilagyan ko ng ano tawag nito, ng lupa. Tapos, nilagyan ko plastic, yan. Basain ko siya, yan. I-try ko guys kung makapag ano ako, makapag patubo ng ano dito, ng ano niya, para ililipat natin doon. Ayan, dilig-diligan ko lang siya. Mga 2 days ko lang to guys ginawa, ngayon pa lang. Ito dalanghita to guys, oh. Ayan, sayang kasi. Ayan, try natin kung makapag-markot ako. Kasi kung makapagpabuhay ako ngayon, gagayahin ko din yan guys sa ano, sa kalamansi. Para ano, sayang yung sanga. Yung ano, hindi ko siya ginapas kasi. Ayun, sa kanila to ng ano, yung ano tag nito, ng dalanghita. Kaya tinry ko guys na makapagmarkot para maparami tayo. Oh, tatlong puno yan siya. Ayan oh, ito pa isa. Ito, sayang kasi ang sanga niya. Lumago na siya. Kaya sasagapasan mo, gagawin ko markot muna. Kaya medyo ano, dati kasi nagtry ako dito, hindi siya nabuhay. Ayan oh. Ngayon, itry ko ngayon ulit kung mabuhay siya ngayon para pag nagapas ni itong putulin natin dito siya, tapos itanim natin, di ba? Para mamunga na siya agad. Kasi yan ang sikreto na nakita ko sa ibang mga nagmamarkot. Pero ako, hindi pa ako nakapag-try dito ngayon ng markot na nabuhayan ako. Yung mga nabuhay sa akin, yung mga seedlings ko na nilagay ba sa punla, tapos yun dinala ko doon sa garden para lang mabuhay. Ayun, may langka, may ano, lansones, saka rambutan. Ayun, salamat naman ay nabuhay naman, nabuhayan siya. Kaya ito, sasagapasan ko siya muna. Di, mamarkot ko muna, itry ko siya mamarkotin, 'di ba? Sayang naman. Kaya yun, itry natin lahat kung makapagpabuhay. Makapagpabuhay ako ng markot nito, tuloy-tuloy natin lahat ng mga prutas na kailangan natin i-markot, magmamarkot ako para lahat ay lahat ng prutas na nandito ay maparami natin. 'Di ba guys? Sayang kasi ang space ng mga lupa, kaya nga isingit-singit natin kung saan banda ang may bakante dito sa ano, kasi puro may niyog, pero tutubuan natin ng Maano tawag nito, ng singit-singitan natin ng sa ibang ano, sa ibang bakante kasi hindi naman lahat ay may mga niyog, ang iba may bakante. Kaya yun ang sabi ko kay Bicol na talagang ano natin, lahat ng mga produkto para at least lahat naman tayo ay makikinabang din sa lahat pagdating ng panahon. Ayan o, ayan na siya ang mga ano namin dito nagkalatumba dati sa likod ng bahay. Ito na yan siya yung bagong tubo ng mga bagong tubo ng saging. Kaya yun, dito sa gilid na bahay na ano lang siya, ayan. Binaputo lang siya para ma-maintain siya yung laki. Ayan siya. Sana wala tayo ngayon produkto ng saging dito sa likod kasi sobra talaga. Pero sa kanila pa to. Hindi ito yung amin na tinanim ni Bicol doon sa garden. Dito yun sa mga papa niya pa dati. Kaya yun. Ayan o, ang dami pa na siya guys oh. Kaya iniiwas lang natin ngayon na alagaan lang sila habang nandito pa ang lupa na tinatarikan ng ating ano bahay. Kaya syempre 'di ba sa gobyerno naman sa gobyerno naman 'yan. Kaya yun, 'di ba natin alam. Ayan guys oh. Kaya alagaan natin habang nandito lang tayo sa gilid para lahat naman tayo ay makikinabang sa pagdating ng may bunga na, 'di ba guys? Kaya yun. Yan. Kaya ang aking markot na lahat ng mga plano ko pag may markot pa tayo ng lahat, ayan. Sana mas maparami pa natin ng maparami kasi sayang naman ang space ng lupa. Kaya yan guys, ang aking upload for today. Ayan, sana makapagpadami pa ako ng ating ano dito, produkto ng mga iba't ibang bulaklak, iba't ibang ano tawag nun, prutas. Ayan guys, hindi lang papaya at saka mga malunggay, saging, kundi iba-iba pang mga prutas ang ipupunla natin. Ayan guys, see you in next upload ko guys. Maraming salamat sa mga nag-share, sa mga taong nagtangkilik sa aking mga vlog. Kaya yun, nandito ako sa araw-araw na upload ko. Kaysa hindi sana kayo magsawa sa aking upload. Bye-bye! See you! And next upload ko guys. Bye-bye! See you! See you! Bye-bye!